Okay, mga kasimanwa, live sa office it aton nga hepe it Makato PNP, no? We have this morning si Police Captain, okay, Vincent Kenneth Mercader, no? Mga kasimanwa. So, sir, una-una, we have this information na meron pong sinilbihan ng search warrant sa may area ng Libang, Makato nitong umaga, and then may na-recover po na isang improvised caliber 22 mula ho sa bahay mismo ng suspect. Konting background, sir, bakit ho na-applyan ng search warrant itong subject person na si Ramil? Sige, sir.
Magandang araw po sa lahat. Ako si Police Captain Vincent Kenneth Mercader, ang OIC ng Makato Municipal Police Station. Kaninang umaga, around 7 in the morning, nagsagawa po tayo ng search warrant operation. Para maaprubahan ang pag-file namin ng search warrant, meron po tayong isang concerned citizen na nag-complain na merong nagpaputok po ng firearm.
Opo.
So, upon file namin ng search warrant, na-approve po ng korte, pinuntahan po namin kaninang umaga. Upon conduct of search warrant sa place of residence ng ating subject, naka-recover po tayo ng isang 22 caliber firearm, improvised 22 caliber firearm. Pero wala po tayong na-recover na ammunition.
Okay.
So, ang paalala na lang, no, sa Republic Act number 10591.
Opo.
Or ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act na bawal po ang pagmamay-ari o paggagamit ng baril na walang rehistro o permit. Pinapaalalahan ko na lang rin ang publiko na kung kayo po ay may baril na hindi nakarehistro o expired na ang lisensya, maaari po ninyo itong isuko sa stasyon sa pamamagitan na or i-surrender sa PNP, balik sa ating mga PNP personnel para hindi po tayo ma-file ng search warrant.
Pero much better yun, sir, di ba? Ay, yung usual natin na ginagawa is i-inform lang yung police and then yung police natin yung kukuha.
Oo, pwede rin.
Ayun, oo. Sige. Konting background pa, sir. Wala naman ho ito siyang may nag-complain kaya na may tinutukan, something like that. More on ano lang talaga, yung pagpapaputok lang as alleged.
As alleged lang po.
Okay.
Wala naman daw pong tinutukan or
Ayun. Okay. Bailable naman 'to, sir, sa kaso niya at wala naman kasi na bala na na-recover, kahit na sabihin pala na improvise lang is violation pa rin dapat pa. Ayun.
Violation pa rin siya, oo.
Okay, sige. Sir, baka may mga nanonood pa rin na mga taga Makato at medyo nagdadalawang isip pa, no, na i-surrender yung mga illegally possessed firearms nila. Ano pong papaabot natin? Sige, sir.
Ang <clears throat> mga ganitong operasyon po ay matagumpay dahil sa kooperasyon ng ating mga community, sa dedikasyon ng ating mga pulis, at ang sa akin lang, kung meron po kayong information or knowledge about sa mga kapitbahay or mga ibang tao na meron pong firearm at ayaw pong i-surrender, pwede nyo po kaming lapitan para tulungan po namin kayo. Hindi po namin sasabihin kung ano ang confidential ng pagkatao nyo.
Oh, confidential.
Hindi namin i-divulge kahit sa media.
Oo.
Yan lang, magtulungan po tayo at gawin nating mas safe ang mga munisipyo natin.
Ayan. Oo. Lastly, sir, yung status ng subject person is, we do believe, i-undergo pa ng medical. Kailan kaya ito, sir?
Medical po.
Oo, ma-inquest?
Bali, as much as possible, gawin po namin within the day.
Ayun, ihahabol talaga.
Opo, tapos, ayun po, bukas po. Baka kung hindi maabot.
Okay. Ayun. So, klaro, clarification, sir. Ano, again, yung violation o kaso, ipapile natin laban sa subject person na to?
Illegal possession of firearm po.
Oo, okay. Sir, maraming salamat po and congratulations sa successful na pag-serve ng buy-bust operation sa search warrant, I should say, no, sa Libang, Makato. Salamat, sir. Good morning.
Thank you.